Ang carburetor na C P O, sa dami ko ng kinabitan na C P O, eh, may isang taan na mahigit. Pero sa kanya lang hindi maituno. Mga boss, magandang hapon. Ayan, tira sa dalawa, tatlo. Ayan, uh, bago tayo dyan kay tropa. Shout out ko muna si boss. Taka saan, sir? Ayan, magtropa yan. San Pascual. Tatlong rider, boss. Dalawa, hindi pa sira ang isa. <laughs> Ah, hindi ba? Ayan. Tapos kay Bossing, uh, one eighty port head. Ayan. Carb Koso. Ayan mga bossing. Minor mga sir. Ayan. Lampas pa at tinaasan pa namin ng minor. Taka saan kayo, sir?
Rosario po.
Rosario. Ayos naman. Ayos kahit malaki gastos. Magkano ginastos? Sabihin mo totoo. <laughs> Ayan. Bago dito tayo kay boss. Ang carburetor na C P O. Sa dami ko ng kinabitan na C P O, eh, may isang taan na mahigit. Pero sa kanya lang hindi maituno. Sir, taka saan kayo, bossing? Nagtaka ka, sa iyo lang hindi naituno, ano? Ayan, itong kay boss, tinanong ko lang si sir kung napabaklas ang makina. Sabi niya napabaklas. Ngayon, boss, kaya hindi maituno mga sir. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Ayan ang timing ng cam niya. Oh. Ayan, oh, kita nyo ang guhit niyan. Nakababa mga boss. Oh, ayan. Nakapokus yan mga sir. Nakababa yung timing niya ng cam ng intake. Tapos pagdating sa exhaust mga boss, oh. Ayan. Ang layo mga sir talaga. Kaya oh, mamamatay tayo sa kapihit, sa kapalit ng jet. Ah, buti nagsabi si sir na napabuksan na niya, eh wala ako. Ah, wala akong idea sana kung bakit palyado ang motor. Ayan, walang takbo, walang minor. Ayan mga boss, pakita ko sa inyo, naka letter T yan mga sir. Oh, ayan oh. Ayan mga boss, walang daya yan, letter T. Ayan, hindi pa nakakalas mga boss. Ayan. Salang-sala talaga sa timing. Ayan. Pag sala ang timing mga sir, hindi talaga titinong minor at saka power ng makina. Ngayon, itatiming lang lang ulit natin ang cam at susubukin, susubukan natin ulit ang ating C P U kung goods ba talaga. Ayan, wala tayong papalitan kundi itatiming lang ulit. Pag hindi makaisandaan, tatanggalin natin ang C P U yan, ano boss? Wala starter? Malambot lang masyado. Huwag mo lang kabiglayin, sadyang ganon. Yun mga boss, nakita nyo naman humatak. Ayan, tatanungin natin sir kung goods na. Pag hindi, ay di, tatanggalin natin ang card. Ayun no. Ano kaya ang balita? Matulin na kaya?
Yung mga boss, sa ating C P U carb at saka inayos lang ng timing kasi wala sa timing kaya walang takbo. Okay. Tatanungin natin si sir kung goods na. Pag hindi, ay di kakalasin natin ang carb. Boss, anong balita? Ayos na? Timing lang talaga. Ayan. Yun lang mga boss, wala kaming pinalitan dyan. Ah, carb, laging kami nagpa nagpalit kami ng carb. Pero sa ginawa natin sa head, tiniming lang. Yun lang mga boss. Tapos, pwede ka sumubok. Pag hindi gusto, walang problema. Pwede ka lumipat sa iba. Pwede ka sumubok sa iba mga sir.